Nagsagawa ng napakalaking pagkakamali ang mga doktor sa Wales nang nai-transplant nila mga infected kidneys sa katawan ng dalawang lalaking ito. Naglabasan ng nakakagulat na detalye tungkol sa pagkamatay ni Darren Hughes, forty-two, at Robert Stewart, sixty-seven, na namatay ilang linggo matapos sila makatanggap ng mga organ transplants noong isang taon. Pareho silang nakatanggap ng isang kidney mula sa iisang donor sa University Hospital of Wales sa Cardiff at sa loob ng tatlong linggo ay pareho silang namatay. Ang dalawang transplanted na kidneys ay na-infect ng isang parasitic na uod na tinawag na halicephalobus gingivalis na natatagpuan sa lupa at sa mga kabayo. Sinabihan ng mga tumanggap sa kidney na ang donor ay namatay sa isang car crash, pero ang totoo ay ang donor ay isang homeless alcoholic na namatay mula sa isang brain infection na parehas ng meningitis na gawa ng parasitic worm. Walang post-mortem autopsy ang isinagawa sa thirty-nine-year-old na donor bago naidala sa iba't ibang mga ospital ang kanyang mga organs. Ayon sa mga surgeons sa Leeds, Newcastle, Sheffield, Birmingham, Manchester at Edinburgh, ang organs ng lalaki ay unfit for transplant. Pero tinanggap ito ng University Hospital of Wales at inilagay nila mga organs sa katawan ng dalawang lalaking ito. Sinabihan ng mga lalaki tungkol sa good match noong November thirty. Pareho silang namatay bago pa dumating ang Pasko. Si Hughes at Stewart ay dalawa lamang sa limang recorded na kaso ng taong na-infect ng parasite at lahat ng na-infect ay namatay. Isinasagawa ngayon ng isang investigasyon at ang pamilya ng mga biktima ay kinukonsulta ang mga medical negligence lawyers.